Kung isa ka sa mga nagbebenta ng real estate, kotse, insurance o iba pang mga produkto, more or less narinig mo na ang mga tanong na ito o minsan pa nga ay titake mo as pambabash. Ano, mag-aahente ka?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
What's up? It's me, Miko Dominguez, your millennial entrepreneur, and welcome to today's vlog where we talk about buhay, bahay, at negosyo. Ikaw ba ay nasa sales business? Na-experience mo na bang sabihan ng, "Ano, paahe-ahente ka na lang?" For sure, meron pa dyang iba na mismong kamag-anak o kaibigan mo pa maririnig ang mga masasakit na salita na ito. Yung sasabihin sa'yo, "Hala, nag-aral ka pa, eh magbebenta ka lang naman pala o mag-aahente ka lang naman pala." O kaya may iba naman dyan, i-compare ka pa.
Ba't di mo nalang gayahin si ganito o si ganyan na nagtatrabaho sa isang malaking at kilalang kumpanya?
So, if you're an agent and making a living out of selling, I have something to tell you. Wala kang ginagawang masama. At higit sa lahat, if you have the right training, mindset, and attitude, ang layo ng pwede mong marating sa buhay sa pamamagitan ng pag-aahente. On the other hand, if you're someone who's watching this video who looks down on people selling o sa mga ahente, itong video na ang sign na you should change your belief. Golden rule, never belittle anyone, lalo na kung yung tao lang naman ay nagsusumikap para makaasenso sa buhay. Ang totoo, being a sales agent o ang pag-ahente can be a source of lucrative income with the proper mindset, at huwag nating isipin na ito ay part-time, part-time lang o racket-racket lang. Ito pa ang real talk. Ang pagiging sales agent o ahente ng kahit anong produkto can make you earn more sa taong nasa posisyon ng supervisor, managerial, o even an executive level. At hindi sikreto yan. Marami na tayo nakitang tao na umasenso sa pagiging isang salesperson o ahente. Paano? Bigyan ko kayo ng example. In our business, Green Circle Realty, we have this mindset called salespreneurship discipline. Green Circle Realty is a real estate marketing company na nagtitrain ng real estate agents to become real estate entrepreneurs. Sa madaling salita, ginagawang negosyo ang pag-aahente. Kumbaga, andun pa rin yung pusong ahente, pero ang utak, negosyante. Bakit pusong ahente? Di ba ang ahente, ang alam natin, kayod kung kayod talaga. Di dapat nawawala ng kausap araw-araw para ialok yung produkto na binibenta mo sa pagiging ahente. In our case, real estate property. Utak negosyante naman kasi dapat laging iisipin kung paano palaguin or palakihin ang opportunity nito na parang isang business. For example, isang typical ahente o yung tinatawag na ahente lang. Benta-benta lang ang iniisip. Paglabas ng income o yung tinatawag na komisyon, eh gastos kagad sa pang-personal na bagay. Tapos, with the mindset na, Sige, magbebenta na lang ako ulit. Di baling gastusin ko na to. Kung gusto natin palakihin ang ating negosyo sa pag-aahente, malamang dapat parang negosyo rin ang treatment dito. Kada labas ng komisyon, dapat meron tayong business expense na nakatabi para dito. Operation expense o OPEX kung tawagin ng iba. Since nasa sales and marketing ka, kahit anong product pa yan, dapat may business plan ka. At natural, dapat heavy ito sa sales and marketing strategies. Like advertisements, recruitment ng ibang tao para makatulong mo sa negosyo, at branding ng iyong negosyo. Kung ahente lang ang tingin mo sa sarili mo, kaya minsan di rin natin masisisi yung mga nangmamaliit o nangmamata sa mga ahente. Kasi benta-benta lang yung iniisip. Makabenta lang, okay na. At yung tinatawag na quota. Yung tipong pag may kausap kang kliyente, ang mata mo, peso sign. O kaya pambuo ng quota, yung tingin mo sa client mo. Hindi dapat ganun. If you have this salespreneurship discipline, mas nakafocus ka how to help and give value to your clients by solving their problems with your product. With this mindset, many agents are closing deals left and right every month and even every week. Hindi yung
Kung may benta, okay lang. Kung wala, okay lang din kasi sideline ko lang naman to eh.
yun ang maling mindset. Kaya kung magbabalak ka mag-ahente, siguraduhin mong ituturing mong business ang pagbebenta ng produkto mo. Whether it's insurance, kotse, real estate, o kahit ano pang fast-moving goods yan, ituring mo na iyong negosyo. So, kung ikaw ay nag-aahente o nagbabalak mag-ahente, dapat malinaw sa'yo na ang papasukin mo ay hindi sideline o racket, kundi isang opportunity na magkaroon ng sariling negosyo o business that will help and give value to your clients using your product, kahit ano pa yan. Tandaan, being a salesperson o ahente means having the power to influence your clients how to solve their problems with your product.
To think is to create. We become what we think about. What the mind can conceive and believe, we can achieve.
So, ready ka na ba tumulong sa mga future clients mo? Tara, usap tayo at simulan natin ang iyong salespreneur journey. Again, this is Miko Dominguez, your millennial entrepreneur, and don't forget to follow me for more buhay, bahay at negosyo videos.